1, 2, 3. Hello guys, amazing na buhay. Ayan, good news po at si Basha ay nakaka-recover na. Ayan, so hindi ko na siya nakikita nagtatae. And ito dalawang tabong malalaki po ay halos naubos na rin niya. So yung appetite niya po ay bumabalik na. And hindi ko na siya nakikita nagsusuka. Ayan. And wala na po tayong nakikita mga pururot. Ayan. So thank God at nakaka-recover na po si Basha. And sana po ay maging maayos na po ang lahat. Oh, ubusin mo yan. Ubusin mo. Okay ka na ba? Okay na ikaw? Yun na. Ayan, and ito po yung ibang alaga natin. So far, okay naman. Ito si Trisha. And si Kanor. Ayan. So okay naman po yung ating mga yobabs, guys. Ayan. So yan po ang aking update kay Basha. Yan, si Basha po ay naka-recover na. So simpleng pagtatai lang po yung nangyari sa kanya. So hindi ko na po inulit yung antibiotic. Isang pakete lang po doon po sa video yung ipinakita ko sa inyo. Yun lang po yung naibigay ko sa kanya. So hindi na po natin kinailangang ulitin pa. Ayan. At buti naman at hindi na natin siya kailangan bigyan pa uli ng antibiotic at naka-recover na siya. Ayan. So February 6 guys, ang kanyang due date. Ayan, abangan nyo. Ayan po. So yan po ang aking update kay Basha. And then ito po yung ating mga ducks. <laughs> Ating mga Muscovy ducks. Ayan, oh. And lahat po ay busy. Ayan, lahat po ay busy. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. And then may isa pa tayo dito naglilimlim. Ah, namisa na guys. Can you see the look? Namisa na siya. Pero basa pa, basa pa. Kapipisa pa lang oh. Okay, so alright. Meron naman tayong bagong ducklings. And ayan, may mga laman na uli yan. Oh. Ayan, oh. Nasa ilalim ng mga damo. Ayan. Ang galing.
Yan, ang galing guys. At continuous po yung production ng ating mga Muscovy duck. Yan sila. So ito guys, yan dun nga sa last vlog ko, nabanggit ko nga na sa breeding side muna tayo ng farming. Medyo mapepending po muna natin yung ating plano na magparami po ng Rhode Island hens for egg production, for table egg production. Ganun naman po talaga kasi ito po yung immediate na kailangan natin gawin eh para po tayo po ay para po ang farm po ay magkaroon ng income. So nakikita ko naman po na maganda po ang breeding natin. Sa manok din ganon, ang incubator natin po ay maganda rin po ang hatching rate ngayon. Eh yung mga itlog po na naibibigay nila ay fertile naman. Yan. So ito po, itong mga nandito guys, ito na po yung ating mga gagawing mga breeders talaga. Yan, kasi marami naman babae dyan na makukuha. Although may mga lalaki pa tayong ibabawas dyan. Pero marami na yan eh. So moving forward po, lahat po na mapuproduce natin na mga ducklings, siguro mga day 5 or 1 week up ay ibebenta ko na. Yan, so yan po ang i-announce ko ngayon. Magbebenta na po ako ng mga ducklings. Yan, so para po mura, mura lang, ay at least 1 week old, ibebenta na natin. So bakit ba 1 week? Bakit wag hindi day old? Kasi po masyado po mahina yung day old para sa akin eh. Parang ano naman, parang masyado naman argabyado yung bibili. So at least 1 week, 5 to 7 days at least. Para at least ay napalakas na natin dito, makikita na natin kung sino yung po pwedeng ibenta at kung sino yung mahina. Yan, para fair din naman po dun sa mga bibili. Yan, so yung mga price naman guys, i-announce ko naman yan kung meron tayo pambenta. Siyempre depende sa edad. Pero yun nga, yung sa previous vlog ko, kung napanood nyo, meron po tayong ibinebenta ron. Yan, so balikan nyo na lang po yung video. Meron po tayong, ngayon po ay more or less 6 days sila, 7 or 6 days. 50 pesos po ang benta natin ng isa, ng ducklings. Balikan nyo lang po yung video nung yung previous vlog ko, yung current last vlog ko. Ano ba yun? Ang gulo. <laughs> Basta yung latest na ano, yung pinakahuling vlog ko yan guys. Ayan, yung change of plan. Ayan, yun po yung title. Change of plan. Change plan para makasurvive ang farm. Meron po tayo ibinebenta ron na 7 pieces na ducklings, 50 pesos ang isa. Balikan nyo lang po para makita nyo. Pero ito nga yung pinakita ko dito, bebenta rin natin yan. So hindi pa lang natin alam kung ilan. So benta tayo ng benta muna ngayon guys. Benta ng benta kasi wala tayong income. Ang Madre de Agua po ay hindi rin gumagalaw.
So kailangan nating ibenta muna lahat ng mga produce natin. Lahat ng po pwedeng ibenta ay kailangan mo nang ibenta para magkaroon tayo ng income. Yan, tumukod ang Madre de Agua. Siguro marami na rin kasi nagbebenta eh. So, and marami na rin siguro nakapagtanim kaya hindi na po masyado siyang mabili. Ayan guys, so ngayon po ay hapon na. Tayo po ay nagbabalik sa ating alagaan. At ito yung ating mga Rhode Island breeders. <laughs> Ayan. Yan, ngayon may good news ako guys. So mabilis lang talaga. Ito, shout out kay Sir Alex Vitor from North Caloocan. Pinakyaw guys. Yung aking blinag last time na ducklings at Rhode Island chicks na for sale ay pinakyaw. Yan, so ito po ay binayaran niya na kanina via GCash. And bukas ng umaga ay pipick upin with 30 pieces na Madre de Agua. So kumuha rin siya ng 30 pieces na Madre de Agua. Yan. So ito po. Ayan guys, 14 pieces na 3 weeks old Rhode Island chicks. Sold out na po. Ayan. Sold out na po. So tayo po yung papakain. Pakainin natin sila. Ayan. O, ayan na kayo, ayan na kayo. Ito. Ayan na. Ayan na, kain na kayo doon. Ayan. At bukas, yan, at bukas ay may bago na kayong amo. Oh. Ayan. Ayan guys, oh. So, ayan sila sir, oh. Ayan, Sir Alex. Shout out kay Sir Alex Vitor. Yan, kay Sir Alex na yan. Going to North Caloocan tomorrow for pick up na yan. 3 weeks old Rhode Island chicks. Assorted po ha, babae lalaki na yan, halo-halo. 150 pesos po ang isa niyan. Ayan, 150 na lang. 3 weeks old. And ito, yung ducklings ay kinuha din niya guys, oh. Ito po yung ating Muscovy ducklings. 7 pieces. Kinuha na rin ni sir. Ayan. Okay na kayo.
Malakas na rin ito kumain, no? Nakita nyo, ubos yung binigay ko na umaga. Ngayon po yung hapon, so naubos nila kanina yung binigay ko. Kain kayo. At bukas ay may bago na kayong amo. Yan, ito po ay more or less 6 days na ngayon. Sila po, Muscovy Ducklings. 50 pesos po ang isa niyan, 50 pesos. So, 7 piraso, kinuha na rin ni sir. Ayan. Tignan natin at malamig. Ayan oh. Ayan oh. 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 Sisiw na naman yan guys. Sisiw na naman yan. Ibang klase talaga si Kenny the Roger. Halika nga. Halika nga rito, Brad. Matinding matindi. Matinding matindi talaga ang Kenny the Roger ko. Thunders na to guys oh. Thunders na yan. Yan ang pinakaunang unang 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 manok ko. Yan. Ito po sa mga nakasubaybay sa akin kung natatandaan nyo. Ito po ang pinakaunang unang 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 unang. <laughs> Nga ba? Yan ang po pinakatalagang unang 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 manok na nakuha ko guys. Nabili ko lang sa kapitbahay ko yan. At yan, shoutout kay Chito. Nasa abroad na siya ngayon. <laughs> Yan. Yan oh. Kay Chito galing yan, yung aking kapitbahay. Kaya thunders na yan. And yet, talagang ano pa, productive pa talaga. Ito, nakita niyo naman yung mga sisiw na pinapakita ko. Pati yung mga nasa bahay, mga nakasalang sa incubator, ay ano, marami na po produce. So, siya lang po yung aking katsaw dito. Siya lang po. Siya lang po ang ating pure Rhode Island na rooster. Yung iba naman kasi ay yung mga kabir. At hindi na nga po tayo nagkako-cross ngayon. Puro-puro na po tayo. Pure, pure. And ito, may harvestin na naman ako guys. Oh. Ito. Isa. Oh. Wait lang. O mamaya kakain kayo. Kakain kayo ng ano mamaya, ng darak sa mais. O wag yan sa pagkain sa ano yan, sa manok yan. Yan, si Tisay guys. Si Tisay ay gusto na naman kumain. Yan, darak sa mais. Mamaya. Wait lang. Ito, mabalik tayo. Itlog ng Rhode Island. Ngayon ay tatlo. O, tatlo guys. So ito iniipon natin. Ayan. Dali natin doon sa ano guys, sa tray. Ayan. Ito tayo sa kubo. Andun yung tray sa kubo eh. Ayan ating mga Dekalb Browns. Wala pa tayo sa ano. Eh, nagliliparan yung mga ano natin guys oh. Mga Muscovy duck natin nagliliparan. Mamaya, ito ibalik lang natin itlog doon. And then silipin natin guys yung ano. Silipin natin yung bagong pisang Muscovy duck. Ayan, andyan. Meron na naman tayong bagong pisa. Baba ko muna to. Lagay natin sa tray. And then punta tayo sa Muscovy duck. Doon tayo mag-ending. Ayan oh. Bukas ipiprepare ko yan. Maaga raw pipick upin eh. Ano yata, 6 to 7 ang kanyang target na pumunta rito.
Yan. Yan guys, so punta tayo ron sa kubo. Ano kayo? O, mamaya kakain kayo. Wait lang. Yung ating mga Dekalb Browns at nanghihingi ng pagkain. Magsipag itlog na kayo, mga tinamaan kayo ng kulapo. <laughs> Eh, ayoko na i-stress yung sarili ko. Yung pag ini-stress mo yung sarili mo, lalong ano eh, hayaan lang natin sila. Ito ma-share ko lang guys ah. Yung mga Rhode Islands na yan, dati rin po akong na-frustrate yan kasi hindi sila umiitlog nga ng 2 buwan. So, napo-frustrate ako. Ginawa ko, pinabayaan ko lang. Kaya nga, pinaalpas ko lang dyan. Ngayon, nagiging productive na sila. Productive na. So, ito, niyaan ko lang din to. Kasi, mentras ini-stress natin sarili natin, lalo lang ano, hindi rin naman nakakatulong yun. So, paalagaan lang natin na maayos. Pakainin natin ng maganda. Yan, hayaan lang natin sila dyan. At maglalaglag din na itlog yan. Yan. Pag hindi sila naglaglag, ako malalaglag. <laughs> Hindi. Hayaan lang natin sila. Huwag natin masyadong stressin ng ating sarili. Basta tuloy-tuloy lang. May itlog ba kayo? Ah. Ito para may nakita ko dito eh. Ayun, meron yung ating kabir. May itlog yung ating kabir. Yan, si Bogart. Ah. Yeah. Oh, sakit ha. Oh, yan. Yan guys, oh. May itlog na naman yung ating kabir. Ito yung sinasama ko sa ano, sa Rhode Island kasi madali naman ma-distinguish yan kung alin yung kabir sa Rhode Island. Sa pitcho pa lang eh. Pag kinapa mo yung pitcho ng sisiw, alam mo na kaagad kung alin yung Rhode Island doon saka yung kabir. So ayan, pinagsasama lang natin para tipid sa kuryente sa pag-incubate. Isang salangan na lang. Ayan, so andito lang siya. Andito lang yung ating tray. Yung isa kanina inuwi ko na kasi ano, mainit eh. Para hindi mainitan dito. So ito, ngayon iuwi rin natin ngayong gabi. Pagkatapos natin dito sa farm, iuwi din natin to. So in total, 5 po ang ating nakolekta ngayon na fertile eggs ng 4 sa Rhode Island at isa sa Kabir. Mamaya uwi natin yan. Alam mo natin yan. Yan guys, punta tayo doon sa ano. Silipin natin yung mga Muscovy ducklings. Kanina nga ay may nasilip na ako kanina doon na dilaw. Tingnan natin ngayon kung ilan na inapisa at kung tuyo na. At kung pwede nang ilipat sa kulungan. Nangyayari kasi dyan, lumalabas sila.
And then nadadali po ng siguro kapwa rin nila ducklings, na kapwa rin nila pato or daga minsan pagkagabi. Gabi sila lumabas. Ito. Yan. Yung mga yobabs natin. And again, good news po kay Basha. Ayan o, si Basha. Okay na po yung kanyang pupo. Ayan. On the way to recover na po si Basha. Ayan, oh. Ayan, on the way to recover na po si Basha. Ayan. So, talagang ano, ang dami natin naglilimlim guys. So, tatlo pa to. Ayan, tatlo pa yan. Yan, ito nga. Pwede kayo silipin to. Natin. Ah. Ilan na yun, Day? Oh, Day, ilan na yun, Day? How many is it, Day? Ah, mukhang marami na. Ah, okay guys. Marami na, para marami na. Kunin ko na. Yan, ilalagay natin doon sa ano, sa kulungan. Parehas na style no ginawa natin doon sa ano. Yan, hindi ko na iwanan dyan magdamag. Ayusin ko yan ngayon bago ako umuwi. So, hindi natin pababayaan dyan magdamag kasi baka atakihin ng daga. May mga daga dito malalaki. So, yeah, ikukulong ko na ron. And tignan ko kung kailangan pa iwanan si Mama Duck or isasama na ron sa kulungan. Yan. Ayan guys, nagulat si Mama Duck. <laughs> Umiska po. Ayan. Ito. Ilan kaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aba, very good si ano, Mama Duck guys, oh. Oh. Ito. Oh, very good. Guys, oh. 100% hatchability rate. Oh. Wala natira. Pisa lahat guys, pisa. Ito sila oh. Ang galing na maglimlim ni Mama Duck. Galing. 8, 100%. Ayan. So ito, dadalhin ko sa kulungan and then huhulihin ko si Mama Duck, isasama natin doon. Ayan.
Ayan. Walo guys, galing. So mamaya tsetsempo ko si Mama Duck na bumalik doon. And then isasama ko muna siya rito. Kasi wala naman na siyang lilimliman. Ito kasing nangyari kasi dito sa isa, meron pang naiwan eh na kailangan limliman kaya hindi na siya naisama. Ayan. O, dito muna kayo. Ito, sinapinan ko ng ano, karton guys. Maganda kasi naisama si Mama Duck niya kahit mga ano lang, tatlong araw lang ba? Ayan, mamaya hulihin natin. I-safety muna natin kanyang mga anak at baka madali ng daga. Sayang, walo pa naman, oh. Ayan. Sara muna natin. Then mamaya tsetsempo natin si Mama Duck. Ayan. Mamaya guys ay tsetsempo natin si Mama Duck. Ayan guys, bago tayo umuwi. So tapos na lahat ng mga trabaho natin. Ngayon ay nahuli ko si Mama Duck. Kanina pala. <laughs> Kanina. Ito. Ipapakita ko lang muna sa inyo bago tayo umuwi. Ito si Mama Duck. Ayan na. Hello Mama Duck. Bukas ko nalalagyan ng inumin sa kapagkain guys kasi gabi na rin naman, hindi na rin na makakain yung mga yan. Bukas na lang na maagang maaga. So ang importante ay ayan, oh, na susukuban niya yung kanyang mga anak para hindi ginawin. Ayan. So meron naman tayong bagong walo. Walong ducklings. Ayan ay ibebenta rin natin. Ayan. Ayan yung ating mga kambing. Bambi, laki na ng tiyan. Ang laki na ng tummy ni Bambi. And yung ating mga Rhode Islands ay nanginginain pa rin kahit gabi na. Ang lalaki na ng butsi. Ang lalaki ng butsi. Ano, magsitulog na kayo ay. Sinisimot yung mga ano, yung kanilang pakainan. Ayan. Ayan po, maraming salamat sa inyong pagsama. So hanggang dito na lang at tayo uuwi na. Yan, shoutout po sa lahat ng mga solid kabokals and mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. And syempre sa ating kaibigan na si Sir Boyet, shoutout sir. And sa mga bago sa channel ko, kung nagustuhan niyo po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!